All right, guys, we are down to our last two entries. Thank goodness. Of the countdown of the top ten amazingly edible animals, coming in at number two, spiders.
Nung bata pa, may mga ganun. Nangongolekta, tapos pinagsasabong yung mga spiders. So, initially, ganun yung idea mo ng spider.
In various parts of the world, spiders are a delicacy, as in Cambodia, where you can buy them at roadside stalls.
Parang crunchy on the outside, tapos, di ba, meaty <laughs> sa loob. Ah, yung texture, may mga ibang tao na gusto ng ganong klaseng texture. Siguro yung exotic na taste niya eh.
Parang binibreed na talaga nila, mga kasing laki ng thumb ng tao, yung spiders doon. Tapos yun, talagang dinideep fry. Tapos ang description nila is crunchy on the outside, gooey on the inside. <laughs> Alam mo naman siguro kung, kung naka, ano, kaka-squash ka na ng <laughs> spider sa lifetime mo. Na parang ang abdomen nila parang yucky yung loob. So yung niluluto nila yun na para maging gooey.
Teka, Rovilson, alam mo to eh. So yung gagambang pinagsasabong namin doon sa steak, aba, pwedeng <laughs> ganun pangasin na pagka-bore ka na. Oh my God! Tapos naglalaro.
No, May. The edible spiders are the hairy ones.
Ah! Okay. Ay, nakakatakot yun, di ba? Ay!
What's, what's that? Sorry.
Ginagamit for exotic dishes yung tarantula. Actually, hindi ko rin siya nai-imagine na, na kinakain. Tsaka may toxin din yun eh. May lason kasi yung tarantula eh. So, hindi mo mai-imagine na kakainin ng ibang tao.
Siyempre, um, merong primal fear ang tao sa anything that crawls kasi ang iniisip kaagad natin, parang instinct natin, masasaktan tayo niya. In the case of uh, tarantulas, meron silang venom. Although hindi naman lahat uh, potent para pumatay ng tao, di ba? Pero meron pa rin. Masakit pa rin yung kagat nila.
Merong parang part ng tarantula family na yun nga, yung malalaki na yun, yun yung kinakain nila. Tapos apparently kahit yung mga legs nun, may, ma- may konting meat pa rin na nakukuha na gustong-gusto nila.
What's the best way to cook a hairy spider?
Kailangan matanggal mo rin yun eh, pag niluto. Eh, biro mo, isipin mo yun kung hindi mo masunog lahat yung, <laughs> o yung balahibo nun, di ba? Sasabit sa lalamunan mo. <laughs> Tapos kakate.
Well, dito sa Southeast Asia, specifically sa Vietnam, no, merong mga documented na mga nag-hunt talaga ng mga earth tiger tarantulas. Kinukuha nila to mula sa lupa, no? Tapos isasaksak nila sa stick, parang barbecue, iyaano sa fire, no? Tapos yun, para daw siyang chicken. <laughs>